Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you.
Sa mukha ni Kristo. Sino nga ba ang mukha ni Kristo? Para sa akin, para sa ating lahat. Na seconds lang, ginawa ko na rin po ito sa Japan eh. Sa isang school doon, mga estudyante, hanga po yung mga Hapon sa akin, mga bata. Eh, Jesus Christ.
Oo. Oo. Ang mukha ni Kristo. Mga kapatid, ito po ang napili nating pamagat sa linggong ito, ang the 5th Sunday of Lent or Kwaresma, ang mukha ni Kristo. Napaka gandang pagnilay-nilayan itong ating pamagat ngayon, ang mukha ni Kristo. Sino ba si Kristo sa buhay mo? Sino ba si Kristo sa buhay ko? Makikita ba natin si Kristo sa ating mga kapatid? At kung paano ba natin makilala si Kristo sa ating mga kapatid, sa bawat isa? May mga pagkakataon ba na hindi din po natin siya nakikilala? O ano kayong mga pagkakataon ngayon na hindi natin makilala ang Kristo? Mga kapatid, ito po ang nais nating pagnilay-nilayan, pagbabahagian. Again, sa inyong lahat, welcome to the Music of the Gospel Sunday Reflection. At mabuhay po kayong lahat at maraming maraming salamat sa inyong patuloy na naging bahagi at nagbabahagi, nagkukomento, nagla-like, nag-subscribe sa Music of the Gospel Sunday Reflection, ang mukha ni Kristo. At again, ang napili po nating Music of the Gospel Sunday Reflection ay walang ibang na you, ikaw, ikaw.
You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. Yours is the voice that makes me mornings and sends me out into the day.
Kasayahan. Si Kristo ba ay nagbigay ng kasayahan sa iyo? O sino kayang nagbibigay ng kasayahan sa iyo? Kristo pag nagbibigay sa atin ng saya, anong kasayahan na binabahagi niya sa atin?
Ito ang nais nating pagnilay-nilayan, pagbabahagian, at again, makasama na rin ulit natin ating kapatid na si Ka Rudy Javier. At talagang again, sa makaisa pa, nais kong ibabahagi, nais kong introduce ang ating kapatid, ang ating panauhin, na siya po ay isang talagang lay minister dito sa ating parokya ng Punturin, ng St. Joseph the Worker. At ganoon din po isang entrepreneur at isang agent sa Ever Memorial at Tata Rod o Ka Rudy.
Ay, isang magandang magandang araw po sa inyo muli. Maraming salamat, Father. Kami po ay walang sawang magbibigay sa inyo ng mga sharing upang kapulutan naman po ng mga aral ng ating mga kapwa Kristiyano. Hindi lang po Katoliko, kundi sino po ang gusto nga manood ng video ito ang tungkol sa mukha ni Kristo. Sino nga ba ang mukha ni Kristo? Para sa akin, para sa ating lahat. Kaya yun po ang topic natin, Father, at sa inyo mga tagatangkilik, muli isang magandang magandang blessing po sa atin ni Lord na magkakasama po tayo sa mga sandaling ito.
Alam niyo, Ka Rudy, yung pagbabahagian natin, yung kanina, initial nating pagbabahagian, alam niyo, yung kwento nga na alala ko, na isang kwento na isang pagano na isang araw, nasumpungan niya yung mga Katoliko na katapos lamang ng kanilang pagbahagi sa misa at paglabas dito, masayang-masaya sila.
<clears throat> Yes, Father.
At na-impress siya ngayon, na-impress siya, sabi niya, wow, napakasaya ng mga Katolikong ito.
Yes.
Ano kayang sikreto nila? Eh ngayon, gusto niya matuklasan kung anong sikreto, bakit masaya itong mga taong ito. At yun nga, para matuklasan niya ito, nagbabasa siya ng Biblia, no? Nagbabasa ng Biblia. At pagkatapos, hindi pa yung sapat na babasa yung Biblia. Bumibili pa siya ng mga aklat na sinusulat ni St. Augustine, St. Thomas Aquinas, at pinag-aralan niya yon. At sabi niya sa bandang huli, wow, alam ko na kung bakit masayang-masaya itong mga Katolikong ito. Kung bakit talagang napaka lively nila na lumabas sa simbahan pagkatapos ng misa. Now, alam na alam ko na ang sikreto nila. Pupunta ako ngayon sa pare at sabihin ko sa pare na, Father, kilalang kilala ko na si Jesus sa buhay ko. Handang-handa na po ako na maging isang Katoliko. Magpapabinyag po ako, Father. Then alam mo, sabi ng pare doon sa ano na yon, sa paganong yon, wow, talaga?
Kilalang kilala mo na si Jesus sa buhay mo. Kilalang kilala mo na si Jesus sa pamamagitan ng iyong pagbabasa ng lumang tipan, bagong tipan, sa mga sulat ni San Agustin, San Tomas, at marami pang iba. Sabi niya, "Oh, Father, kilalang kilala ko na po, Father, si Jesus doon." At sabi ni Father, "Gusto mo na magpapabinyag?" "Oh, Father, ito yung dahilan kung bakit nandito ako. Gusto ko nang magpapabinyag, Father." Sabi ng pari, "Isang katanungan pa po. Isang katanungan pa po. Sino po si Kristo sa buhay mo?" Nashock siya ngayon. Sandali muna. Si Kristo sa buhay ko? Hindi ba sapat na si Kristo nandiyan sa aking isipan? Kilalang kilala ko na si Jesus, no, sa aking pagbabasa. No, minimorize ko na yung halos yung isang buong aklat ng lumang tipan at bagong tipan, no, sa Biblia natin. Hindi pa ba yung sapat? Nagtatanong siya ngayon sa sarili niya. Umalis siya, malungkot siya na umalis. Sino ba si Kristo nga sa buhay ko? Ngayon, sa ating pagbabagian ngayon, Karod, sino ba si Kristo sa buhay natin? Sino ba si Kristo sa buhay ninyo? Ito ang nais nating bibigyan ng pagpapahalaga dahil sa Ebanghelyo natin, napakaganda dahil yung mga Griko, no, ay nagpunta doon sa nagpunta doon sa Jerusalem para ang ano nila doon na maging bahagi din, unang-una maging bahagi sa kapistahan ng Paskwa, no?
Makita lang, makita lang.
Napakahalagang kapistahan ito, no, sa mga Hudiyo, yung piyesta ng Paskwa. At doon din po, siguro napapakinggan nila kung yung tungkol kay Hesus. At gusto nilang makikita ngayon si Hesus. At sabi nila kay Felipe, no, nagpatulong sila kay Felipe, ituro mo naman sa amin kung saan namin makikita si Hesus. At yun nga, gusto nilang makikita si Hesus. Yun ang nais nating bibigyan ng pagpapahalaga. Gusto nating makikita si Hesus. Yes. Gusto nating makikita natin. Ngunit nasumpungan ba natin si Kristo? No?
Gandang tanong po, no? Gandang tanong, Father.
Nabanggit mo kanina, Karod, o Karodi, no? Na yung sa painting mo, no?
Pag nagtuturo ko sa mga bata, sa blackboard po, unti-unti ko pong dinodrawing upang habang ako'y nagbibigay ng ebanghelyo o salita ng Diyos, unti-unti ko naman siya dinodrawing.
Oh.
Habang patuloy naman akong nagbibigay ng mga kanilang anong panayang o turo, unti-unti ko nabubuo. Within seconds, buo ko na yung mukha ni Jesus Christ. Nagtuturo po ko sa bata, pinibigay ko sila ng sample. Ganyan ko lang po. Yung mga ganyang drawing, kung minsan hindi nila makikita pa. No? Unless ay tuloy kito, Maiintindihan kagad ng bata kung ano ibig sabihin to.
Oo.
Kaya, ay, Jesus Christ ay niya yan, Brother Rudy. Ganyan. Jesus. Antimano, nakuha nila, na take nila kagad, mukha kagad.
Oo.
Kasi yung larawan na ating nakikita, kadalasan ganyan, nakatingala siya. Pero pag ito din, antimano, kita nila kagad.
Oo.
Eh, Jesus Christ yan. May mga ibang parte pa ako. Kanya lang, ito lang ang gusto ko nga ipadama na seconds lang, ginawa ko na rin po ito sa Japan eh. Sa isang school doon, mga estudyante, hanga po yung mga Hapon sa akin, mga bata. Eh, Jesus Christ.
Oo.
Ay, Hapon niya, pero Jesus Christ, ganyan.
Oo. Oh, so, bigyan natin ng pagpapalagay yan, Kuya Rod, ano, yung drawing na yan. Alam mo, Kuya Rod, yung si Jesus Christ na yan ay nandyan sa nakabayubay, yung image na yan, nakabayubay sa taas ng cross. Hindi na tong Jesus Christ na ito nung siya ay nagpa-public ministeryo, si Jesus. Yun, si Jesus, ni Mesias, no? Nagpa-public ministeryo. Kasama na yun sa kabuuan ng kanyang buhay, yung kanyang pa-public ministeryo, kinukulminate ngayon doon sa taas ng cross. Yun yung si Kristo na yan, yung the passion of Christ.
Tama, tama ba pa?
Yung paghihirap ng ating Panginoon Kristo, no?
Paghihirap mga siya.
Paghihirap ng ating Panginoon Kristo nandyan sa taas ng cross.
Nakabayo.
Ito yung Kristo, the passion of Christ. Ito na yung turning point din po na magkakaroon ng muling pagkabuhay. Bakit nga ba may mga kapatid tayo na hindi nila nasumpungan si Jesus? O bakit nga ba, yes, nakikita nila si Jesus, ngunit hindi nasusumpungan yung Kristo?
Maaaring kakulangan nga sa kaalaman, sa pag-aaral ng mga banal na kasulatan, isa na yun, na doon mo makikita talaga ang mukha ng Kristo hindi sa kanyang mukha, kundi sa kanyang ginampanan nung siya ay nandito sa ibabaw ng lupa. So mahalaga ang sumilip ka man lamang na ilang minuto sa mga ebanghelyo o sa Biblia, diyan mo unti-unti makikilala kung sino si Kristo.
Napakaganda yun, Tata Rod. Sisilip sa Ebanghelyo, ngunit may isa pa. Dahil sinasabi ng Ebanghelyo natin, ni Felipe, sumunod kayo sa akin.
Tama ba?
Sumunod kayo sa akin.
Sumunod kayo sa akin.
Sumunod kayo sa akin. Na hindi pala sapat na titigan natin si Kristo, si Jesus, si Jesus yan.
Hindi, hindi po.
Sumunod kayo sa akin. Ibig sabihin, sumunod sa akin, gampanan natin yung kanyang mga ginagawa.
Yes, opo.
Matuto tayo sa Kanya.
Tama po.
Matuto tayo sa Kanya.
Dahil may mga kapatid tayo na magaling nga sa mga bagay-bagay, sa pag-memorize ng Biblia, mga talagang napaka-famous na mga speaker, no? Na talagang evangelizer. Ngunit, again, magtataka yung mga tao, napapakinggan natin yung mga tao, bakit ganon? Bakit magaling siya sa ganon? Ngunit sa kanyang gawa, sa kanyang pakipagkapwa, ay hindi niya nasasabuhay yon. Di ba yung bagang mga eskriba, yung mga Pariseo, yung mga Saduseo, napakagaling nila. Ngunit sa <laughs> kanilang gawa, kahiwalay. Wala doon, hindi nila pinapatunayan yung kanilang mga sinasabi doon sa kanilang gawa. That's why sinasabi ni Jesus doon sa isang ebanghelyo, susundan niyo yung kanilang mga sinasabi, ngunit wag yung kanilang mga gawa.
Huwag ka nila, hindi sundan, tama.
Ang kanilang mga gawa. At napakaganda, Kuya Rod, dahil anong sinasabi doon sa ebanghelyo natin? Hindi lamang sumunod, no? Hindi lamang sumunod. Pag ikaw ay sumunod, sabi ng ating ebanghelyo ngayon, dumating na ang oras, sabi dito, tandaan ninyo, malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamamatay, mananatili itong nag-iisa.
Nag-iisa, nag-iisa.
Ibig sabihin, pag sumunod tayo kay Jesus at hindi tayo handang-handang i-let go ang ating bagay sa buhay, yung mga attachment natin, hindi tayo handang magsakripisyo, ay wala pala yon. Nag-iisa pa rin tayo. Kung gusto nating mamunga ng masagana, handang-handa pala tayo ding magsakripisyo.
Yes, tama, Father.
Ang talagang tampok na tampok dito dahil hindi lang po madali lang matutunan na sa loob ng classroom. Sa 4 years na yan sa theology o sa ano pa yung sa mga katekista natin. Ngunit, again, sa pagsasabuhay dito, ay yan ang kaibahan. Yan ang hamon sa atin na yung anumang natutunan natin, may isasabuhay natin iyon.
Sa tagal ko na rin naglilingkod sa simbahan, alam niyo po, natutuwa po ako dahil nakita nila sa akin yung gawain ni Kristo, no? Mula sa aking paglilingkod, nakita nila sa tagal hanggang ngayon. Iba nga po, patay na, no? Ako na lang po talaga na natitirang buhay. Ang ginawa po ng aming kapitan dito, ginawa po ko spiritual advisor. No? Kaya po every first Monday ng flag ceremony, ako po ang nangunguna sa kanila magdasal sa mga barangay, no?
Wow! Ang ganda. Ang ganda.
So, kaya po, yun po ang aking teorya na siguro talagang hindi naman yung mukha ni Brother Rudy, kundi yung ginagawa ko po, yung ginagawa kong paglilingkod sa simbahan. At siguro po, isi-share din ko po sa inyo mamaya, yung tungkol naman po nung pagiging Ehemplo ako sa bahay.
Oo. Ay maganda yan, Tata Rod. Ngunit ang maganda dito, Kuya Rod, no, napakaganda yung nasasabi mo na nakikita si Kristo sa'yo. Ngunit huwag nating kalimutan na makikita din po nawa natin si Kristo sa ating mga pinaglilingkuran.
Yes po, tama po.
Oh, <laughs> yun talaga maganda dahil sabi mo ni Pope Francis natin na ang kabanalan na hindi lang makikita sa mga pari, hindi lang makikita natin sa ating mga lay minister, hindi lang makikita natin sa ating mga katekista natin, no? Kundi makikita natin si Kristo, makikita natin ang kabanalan doon sa mga magulang na araw-araw naghihirap, nag-araw-araw nagsasakripisyo para sa kanilang mga anak. Sabi ni Pope Francis, hindi ba ito totoong mga banal araw-araw nagsasakripisyo dahil sa pagmamahal nila sa kanilang mga anak? Napakaganda.
Yes, Father God.
Yan, makikita mo si Kristo dyan. No, makikita mo si Kristo. Yung naghihirap ka, inaalay mo yung buhay mo dahil mahal-mahal mo na sila. Gusto mo mabangon sila, gusto mo mabigyan ng panibagong buhay, lakas, kinabukasan. At yan din po si Kristo sa buhay natin. No? Napakaganda yon.
Yeah. Gayon, Father, din, ang ginagawa ko sa aking pamilya, no, hindi ako nagtuturo lamang ng picture, picture, pibili ng picture, hindi. Gusto kong makita nila yung buhay ni Kristo sa buhay ko. Para makita nila, ganun pala ibig sabihin ng tinuturo ni Jesus Christ. Yung mismong yung katawan, yung paglilingkod niya, inaalay niya sa pamilya niya, ipinaliliwanag niya, at ginagawa. Ito yung sa kasalukuyan, hanggang ngayon, ay ginagawa ko pa ito.
Oh.
Kaya malaki ang respeto sa akin ng 15 kong apo.
Oh, tama yan, Kuya Rod. Ngunit ang napakaganda doon, binabahagi mo yung pagiging halimbawang iyon dahil nakikita mo rin si Kristo sa kanila.
Yes po.
Kasi kung naglilingkod ka na hindi mo nakita si Kristo diyan, ay parang ano yan, one-sided ka lang.
Walang makikita ang ginagawa.
Oh, at napakaganda, Kuya Rod, ano, Tata Rod, sa ating ebanghelyo ngayon, sinasabi dito, sinasabi ni Jesus, ipinarinig ang tinig na ito dahil sa inyo, hindi dahil sa akin. I think napakaganda yon. Pinarinig itong boses na ito, itong tinig na ito, hindi para sa akin, hindi para sa inyo. Ang ginagawa ng ating Panginoon Kristo sa kanyang pag-alay na sa taas ng krus, hindi para sa kanya, kundi para sa atin. Nawa din to ang ating mga ginagawa kung totoong si Kristo sa buhay natin, si Kristo sa buhay natin, itong mga ginagawa natin ay hindi titingnan natin yung mga sarili natin. Titingnan natin ang kapwa natin. Ito ay para sa inyo. Dahil nakikita ko si Kristo sa inyo. Napakaganda po ang ating ebanghelyo. Yun nga, alam mo, Tata Rod, sa ating awitin din po ito, ano?
You are the crowd that sits quiet, sing to me, And all the accents that I make, you are one of the few things worth remembering.
Dito sa awiting ito na para bagang sinasabi na pag nasumpungan natin si Kristo, you, ikaw ang makapagbigay sa akin ng lakas. You, ikaw ang makapagbigay sa akin ng panibagong pag-asa. You, ikaw makapagbigay sa akin ng panibagong buhay, buhay na walang hanggan, kaligtasan para sa ating lahat.
Yeah. Naalala ko po yung sinasabi ng Panginoon sa Matthew 5:11 na mapalad ang mga taong nais makasunod sa Kanya o nagmimiti pa lang, no? Nagmimiti makasunod sa Kanya. Mapalad yun. Kasi Father, hindi niyo po naitatanong, ako po ay pinadala din ng DZRH doon sa Palawan upang magbigay kami ng seminar. Ano, natutuwa po ako dahil taglay ko nga po si Kristo. Binahagi ko po ang konting ebanghelyo ron. Binigay ko po ang espiritual na pamumuhay, kaharap ko, abogado pa, tsaka mga membro. Pagdating naman po ng mga bilang isang alagad po kami ng mga Operation Tulong po kami, no? Pagka po may mga kalamidad, katulad po yung malalaking bagyo natin dyan, baha, kami po yung mga pinapadala na nagbibigay ng hindi lamang salita. Bibigay kami ng mga tulong, bigas, mga damit, bibigay kami.
Talagang hands-on talaga, hands-on. Oh.
Sumasalang kami dyan.
Nag-reach out. Oo.
Nakikita namin yung mga taong talagang yung mga damit, pati yung kanilang bahay, giba-giba na. Dala-dala namin yung damit at yung pagkain pagka nagbibigay kami. Naawang-awa po ako, Father, lugaw, gutom na gutom yung mga bata.
<laughs>
Pabalik-balik, sige, sige lang, sige lang.
Oo.
Eh, yun na isang bahagi ng paglilingkod sa Operation Tulong na ang kaakibat ay tungkol din sa Diyos, tungkol sa Panginoon Kristo.
Oo. So, binibigyan kayo ng award dito. Napakahalaga yon, napakahalaga yung award na yon at lifetime award pa yon, ano?
Opo. Opo, lifetime achievement.
At alam mo, Kuya Rod, sabi mo na yung mga taong yung pinatulungan ninyo, sira-sira yung bahay, yung damit ng mga bata ay talagang butas na butas, no, gutom na gutom, walang laman yung sikmura. Hindi kaya imahin to ni Kristo, no?
Yun na nga po.
Di ba imahin to ni Kristo na tingnan natin yun, ano?
Opo, opo, yun na nga po.
At yun, napakongkreto yung karanasan mong iyon na masasabi natin, yun nga, nasumpungan ko si Kristo.
Awa po, yung awa.
Awa at habag. Salamat, Tata Rod, sa pagtuklas mo ni Kristo sa buhay mo at sa buhay ng ating kapwa.
Maraming salamat din po.
At sa buhay mo rin ito, napapakita mo si Kristo sa ating Music of the Gospel, Sunday Reflection, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Salamat.